Washing muna ng makina mga lodi. Dahil ano, tatanggalin ko to, kakalasin ko yung mga cover, pati ito ang tangke. Pipinturan ulit, panibago. Katulad niya no, ayan, kita mo isa. Yan yung sa luma namin, pinipinturan namin ulit para may panlaban sa kalawang. Ito, bago ikabit mga lods, bago isalpak sa bangka, ang pipinturan din ulit. Kaya kailangan ko siyang linisan. Kalasin ko yung mga cover, pati itong tangke, pipinturan na panibago. Ito yung gustong gusto ko sa diesel mga lodi. Ito dito oh. Ah. Basang-basa yung makina, basahin natin hanggang loob. Pati dito. Kahit nabasa siya mga lods, kayang-kaya pa rin. Andar pa rin. Basta importante lang, ito yung air cleaner niya, yung papunta sa intake, huwag mapasukan ng tubig. Pero hindi ko sinisiraan yung mga ano, mga gasoline engine mga lods. Kung gusto niyo mabilis sa bangka nyo, gasoline engine yung gagamitin nyo. Kasi iba po talagang hatak ng di gasolina kaysa sa di krudo. Pero kahit di krudo yung makina nyo mga lods, kung gusto nyo mabilis, bilhan nyo malaking makina. Diyak, mabilis yung bangka nyo noon. Ah. Hindi ko na kayo in-encourage na bumili ng di krudo. Ang gusto ko lang ipakita sa inyo na nakagandahan ng di krudo. Ah. Kahit basa ng tubig, under pa rin. Kasi wala siyang ano, wala siyang coil. Wala siyang spark plug na magaground. Kaya napakaganda ng diesel para sa amin sa dagat. Oh, start natin kahit basa. Dali. Dito ka sa kabila. Okay. Paandarin ko mga lods. Papaandarin ko tapos babasahin natin ulit. Hmm. Oh. Basta ang importante lang ito, huwag basahin dito sa loob nito, yung air cleaner na to. Kahit sprayan sa labas ng tubig, walang problema yan, di ba? Basta mapasukan. Huwag lang sadyain na lagyan sa, sa intake. Tsaka yung ano, yung krudo, hindi dapat mapasukan ng tubig. Okay, andar natin. Oh. Sprayan ko ng tubig. Challenge, challenge. Ano yan, mabasa. <laughs> Basa cellphone. Bukas malayo dito.
Lang, punasan mo muna.
Ha? Basa cellphone, basa. Oh. Ano niya? Patay natin tubig. Oh. May tubig na kalabas. <laughs> Oh. Good sa goods.
Ah. Ganito kaganda ang krudo. Ay, importante lang, huwag malagyan tubig itong intake. Yan ang bawal na bawal. Okay, ito yan. Basa. Kaya maganda talaga ang krudo. Ayos na ayos. Yan yan. Yung oso, dalhin mo kay mama mo doon. Oh. Basta ano lang mga lods. Advice ko lang din, huwag basahin ng tubig na mainit yung makina, baka mag-crack yung ano, yung cylinder head. Hindi rin advisable na basa-basahin yan. Pinakita ko lang na kahit nabasa yung makina, kaya paandarin. At aandar pa rin siya. Yan. Kapag mainit yung makina niya, baka may magaya, wag rin po gagayahin ha. Baka mamaya mainit yung makina. Tapos biglang buhusan ng tubig. Baka mag-crack yung cylinder head niyo mga lods. Wag na wag. Pinakita ko lang yan na ano na kahit nabasa siya, aandar pa rin. Yan ang maganda sa ano sa diesel engine na hindi na kailangan ng kuryente para makapag-andar siya. Mamaya kakalasin ko ito. Tsaka ito. Kasi ano, pipinturahan pati itong ano niya sa likod. Para may panlaban sa kalawang. Malapit na kasi sasalang sa bangka. Hindi ko rin kayo ini-encourage mga lods na bumili ng diesel engine. Nasa sa inyo pa rin po kung anong gusto nyo makina. Kung gusto nyo mabilis, di gasolina kayo, talaga sigurado mabilis. Pero yung bilis ng bangka mga lods, tsaka base pa rin sa montahe tsaka sa pagbalance ng ano ng ilisi. Kung sa diesel engine naman, kung gusto nyo mabilis, bili kayo ng mas malaking makina. Yon. Yan o. Ayos na ayos. Malapit na sasabak ito. Pag natapos yung bangka, sasabak na siya.